Ng kabataan ang pag-asa ng bayan.
Ito ang katagang hindi nawawala sa mga speeches at talumpati. Ito kasi ang pinakasikat na linya ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose P. Rizal.
Nabasa ko po ang iyong mga nobela. Napahanga mo ako sa iyong mga sinulat. Ang paborito kong tauhan, si Simon.
Pero bakit nga ba si Rizal ang ating national hero? Matatandaan sa history na si Andres Bonifacio ang tumayong ama ng Philippine Revolution at nagtatag ng Katipunan para maging malaya ang ating bansa. Habang si Rizal, ipinagtanggol ng tahimik ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagsulat. Pero bakit nga si Rizal ang national hero at hindi si Bonifacio? Is a pen mightier than a sword? Kinilala kasi ng mga Amerikano bilang pambansang bayani si Jose Rizal dahil mas pinili niyang maging tahimik at payapa ang kanyang pamamaraan upang ipagtanggol ang Pilipinas. At naging paraan rin ito ng mga Amerikano upang hindi na lumaban ng mga Pilipino tulad ng ginawang paglaban ni Bonifacio. Pero bukod dito, nagkaroon na rin ng sariling law ang Philippine government para sa pagiging national hero ni Jose Rizal. Kaya ngayon, present sa mga eskwelahan ang subject na Rizal kung saan hina-highlight ang kanyang mga isinulat tulad na lang ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo na siyang naging daan para ma-expose ang corruption at social injustices na present noong Spanish colonization.
Observen. El garrote. Así sufren.
Naging madali na lang rin para sa mga Pinoy na intindihin ang history dahil maging ang mga palabas sa Pinas nagkaroon na ng story adaptation.
Dadalhin ka ng librong ito sa mundo na ikinatha ni Jose Rizal.
Tumatak rin sa mga Pinoy ang nangyaring assassination kay Rizal, kung saan binaril siya patalikod ng firing squad. Dahil sa pagkamatay na ito ni Rizal, naging simbolo ito ng paglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Kaya makikita ang kanyang rebulto sa Luneta Park. Pero bukod sa rebulto ni Rizal, napapansin mo rin ba ang mga guards na nakatayo sa gilid nito? Sila yung tinatawag na mga Rizal Honor Guards, na umaraw man o umulan ay palaging nakabantay. Kaya ang tanong ng karamihan, paano pag umuulan? Hindi ba nakakangawit? Bakit hindi sila gumagalaw? Ang sagot, every two hours nagkakaroon sila ng palitan o shifting para bantayan ang monumento ni Rizal. Kaya bago sila sumalang, kailangan I am ready ang mga honor guards sa kahit anong tawag ng kalikasan. May iba ka pa bang gustong malaman tungkol kay Rizal? Follow for more gistmis.